Mga kapatid, eto ha, wag basta maniwala sa mga napapanood nyo pong advertisements online. Nagkalat kasi ang tinatawag na deep fake videos. Ito po yung gumagamit ng artificial intelligence para magmukhang yung sikat na personalidad ang nag-endorso po sa isang produkto. Nako, isa ho sa nabiktima nito ang inyong lingkod. Ginamit po ang aking video para mag-endorso ng gamot umano sa atay, apdo at lapay. Maging ang kapatid nating wealth coach na si Chinkee Tan, may sponsored ads din na nagtuturo kung paano raw kumita ng malaking pera gamit lang ang cellphone. Pero lahat po yan hindi totoo. Para mabigyan tayo ng tips kung paano matukoy ang deep fake videos, makakasama natin si Dominic Ligot, isang A I expert at co-founder ng Data Ethics P H. Magandang tanghali po sa inyo.
Ay, magandang tanghali, Miss Cheryl.
Okay, ako kahapon ko lang actually nakita no yung video. May, uh, may citizen tayo, may netizen na finorward sa akin yung link. And it doon sa video na nakita ko ay it was uploaded March thirty pa. At daang libo na yung, uh, yung, uh, nakapanood at ang daming inquiry.
Mm. Engagement. Mm.
Magkano po, magkano po, epektibo pa yan. Had I known earlier, eh naharang ko na't nai-report ko. Pero para sa kaalaman ng publiko, ano ba yung deep fake at paano nagagawang magaya nito? Pati nga yung boses ko eh, kayang-kaya, talagang boses na boses ko po dun sa video.
Yeah, ang mga deepfake, these are applications na using A I at ang ginagawa niya, pinag-aaralan niya yung mga available videos and audio, lalo na mga journalists katulad mo, you probably have a lot of footage online. Iyan ang ginagamit to train tong mga models na to at nakaka-produce ka ng fake uh, video.
Oh.
And I think ngayon, dati kasi kailangan medyo malupit na computer, no? Ang kailangan mo to do that and then programming. Ngayon may mga apps na na kahit di ka nagpo-program, you can do it point and click lang. And dahil nga sa laganap na siya, actually ang mga pinagagamitan niya is usually mga creative purposes, parang C G I yan eh. But of course, ginagamit din siya ngayon para manloko ng tao.
Mm-hmm. So paano natin matutukoy kung tunay o deep fake yung isang video? Pinanood ko kasi mabuti ano, yung video. Yung boses ko, talagang boses ko, pati yung itsura.
Well, okay, dalawa kasing application yan para ma-breakdown natin. First is yung ginagaya yung boses. Uh, although it will probably get better in the near future, ngayon, ang mga applications na yan are actually based on English. Kaya minsan may mahuhuli kang mga expression in Tagalog, for example, na hindi talaga Tagalog yung punto. That's one clue na artificial yan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pero yung pinakamatindi dyan is yung tinatawag natin lip syncing.
So you can get a video, tapos ididikit mo lang yung audio na nahuli mo, which can be a manufactured video, ima-match niya yung lips uh, nung ano nung video na yan.
Mhm. Yes. Uh-huh.
Now, one of the usual telltale signs is normally hindi naman talaga synchronized yung video tsaka audio. Kaya minsan yung video clip mas maikli, ilu-loop yan ng gumagawa. Mahuli mo na parang nag-shift yung angle ng video pero parang tuloy-tuloy yung audio. But again, these are superficial ways of detecting. Ang pinaka-foolproof talaga is tingnan yung mensahe. And usually top three dyan, health. Yan, mga gamot na hindi mo na kailangan ng prescription.
Yes, yes. Oo.
Uh, wealth, yun, kay Chinkee Tan, no? Yung anything related to money, mga get rich quick. And of course, yung pangatlo will be anything na reputation, chismis, politics. Yan ang mga pinagagamitan ng mga deepfake.
Mhm. Ako, naging initial na reaction ko ay i-report yung link. Ano, um, ah, and also, nag-reply din ako sa comment section na deepfake, deepfake. So the people would see it na sa akin nanggaling yung mensahe that I don't endorse it. And I posted then, nag-screen grab ako and then I posted on my on my social media accounts. Pero ano pa ba yung pwedeng magawa naming mga biktima nitong deepfake? Tapos hindi pa, sorry, sorry, um, hindi pa namin mate-trace kung sino ba tong mga gumagawa nito.
Na ang pro- okay. Ang importante dyan, usually pag ginagamitan ng sponsored post, advertisement yan eh. So that means may nagbayad. So for certainly, pwedeng i-trace ng Meta yan or whatever platform. Pero ang pinakamainam yung ginawa ng citizen, i-record mo muna. Kasi pag advertisement yan, mahirap nang i-search yan later on. Kunin mo yung link, record the footage.
Mhm.
Kung kaya mong i-download yung footage, may mga online downloader naman na pwedeng gamitin, i-download. And then you report it to the platform. Second, secondly, uh, technically cybercrime yan eh, kasi it's identity theft, it's forgery, uh, covered yan ng Anti-Cybercrime or Cybercrime Prevention Act natin. So kung yan, magkaroon na ng, lalo na pag may financial damage, may naloko na, may nabudol na, that's perfect grounds, no, to to complain to the police.
Mhm.
And of course, they will need, also need the cooperation of the platform para maano, mahuli yung gumagawa.
Mhm. Pero hindi ba wala rin, wala bang responsibilidad din, obligasyon dun yung, yung mga platform na to, like yung Meta, na di- for them not to allow it in the first place?
Well, certainly, that's part of their uh, community standards in terms of service. You cannot do that, no? Unfortunately, isipin mo na lang sa dami ng gumagamit ng Facebook, sa dami ng gumagamit ng social media, hirap din sila i- i-police. And lalo na pag advertisement, kumikita sila dyan. So meron silang liability. Ba- Bali, pinagkakakitaan nila yung fake, no?
Yes.
And dapat uh, meron tayong way of bringing them uh, to account. Unfortunately, in my opinion lang is right now medyo mahina pa tayo sa enforcement kasi hindi naman sila regulated ng kunyari ng N T C, 'di ba? The, the the best thing you can do is, for example, for the N T C to block that website. Eh, paano mo naman i-block ang Facebook? So kailangan talaga may coordination with the the authorities.
Para din po sa mga kapatid natin, kasi nga uh, nag-e-evolve na yung technology at darating ang araw na magiging mas kapani-paniwala na ito. Um, ah, Dominic, ano ang ah, paalala natin?
Well, I guess by it goes without saying ngayon, dati sinasabi na natin yan, lalo na if it's something na hina-hard sell. Again, health, wealth, and politics or chismis, automatically assume mo may problema to. Kasi you should, number one, uh, may mga ibang mga deepfake, mga doktor pa nga yung finifake eh. Number one, bawal yon.
Yes.
You cannot advertise medicine without a special permit. And lalo naman yung mga, mga lalo yung mga iba, hormone therapy, lahat yan kailangan ng prescription. So huwag kayong maniniwala na you can get it for free or without a prescription, uh, you know, through this provider. Number two, uh, again, let's be vigilant. Lalo na pag nakita mo na ang natural target, unfortunately, Ma'am Cheryl, mga katulad ninyo na artista or journalist, kasi kayo yung maraming footage. So mag-isip-isip din tayo pag kunyari, a journalist will not sell anything.
Hmm.
Bawal, bawal din yan online, no?
Yes.
Uh, dapat uh, let's think twice. Unfortunately, napakahirap talaga kasi pag nakita mo online, ma- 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 maniniwala ka na lang agad. So talagang dapat i-remind natin ang isa't isa na huwag tayo naniniwala agad pag may hina-hard sell sa atin online.
Mhm. Maraming salamat, A I expert Dominic Ligot.